So ito naman mga ka-chef ko ay bagong scratch it naman ito. Ang tawag dito is money tree. Ayan. So may siyam siya na ano, ika-crash. Tapos ang panalo nito ganito lang. Pag dalawang kuwago, 20. Pag dalawang cherry, 40. Pag dalawang blossom, 50. Tapos pag dalawang jewel is 100.
Sketchup.
Tapos pag tatlong owl or kuwago is 1,000. Tatlong cherry is 5,000. Tapos pag tatlong ano to yung blossom is 10,000.
Blossom.
Tatlong jewel 25. Ang jackpot is tatlong coins is 200,000. So ito na mga chef ko, ika-crash it na namin. Ito, umpisa na. Bali tatlo po ito mga chef ko. Ayan. 20 pesos ito isang card. So umpisa na namin ang pagka-cratch it. Yun.
Scratch.
Scratch it pala. Sorry.
Scratch it.
Ito na mga chef ko. Tingnan ito kung ano ang una. Owl.
Ring.
Coins.
Ring. Tapos coin.
Ring. Gigi, gigi. Okay, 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 okay.
Pair. Peras.
Oh, jewel.
Chest.
Yan.
Gold.
Gold. Sunod.
Wala, wala yan sa selection.
Wala, wala din to. Wala pa.
Necklace.
Tatlo pa tayong titingnan. Ano yun?
Blossom.
Blossom.
Wala. Dapat yung blossom ang maparisan.
Parang may 50. Magkano yan?
Wala rin.
Wala.
Sana lang. Dapat maparisan to sila.
Ayun.
May owl ka na.
May all na. May 20 na tayo mga chef ko.
May 20 ka na.
Yan.
20.
Panalo tayo ng 20. Dalawang kwago siya. Ayan. Yan na mga chef ko. Mayroon pa tayong ano pa. Ito naman tayo sa pangalawa. Okay. Meron na tayong 20 dun sa una. Balik taya yun.
Blossom. O, dapat parisan yung blossom.
Blossom.
40 din yun.
Yan. Coins.
Itong coin, wala yan.
O, dapat tatlo.
Pag tatlo.
Wala din.
Yun.
Ring.
Ring. Wala yun.
Chest.
Ano dapat?
Dapat blossom ang maparisan.
Yung blossom. Kwago.
Necklace.
Wala. Yun. Ano yan?
Cherry.
Cherry. Kahit saan lang.
Ito na lang.
Cherry or blossom. Ayan.
Oh.
Oh. Wala, walang pares. So, wala tayong jackpot dito. Wala tayong mga panalunan mga chef ko.
Walang pares.
So dito tayo sa pangatlong card. Umpisa ring, wala.
Ring. Yan. Cherry.
Cherry.
Parisan yan. Mango.
Cherry, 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 cherry.
Mango. Chest wala. Gold.
Yun. Jewel.
Jewel.
Ang maparisan.
Jewel. Sana maparisan ang jewel.
Ano yan? Game.
Safe. All. Wala.
Last.
Wala.
So, wala talaga. So, 20 lang mga chef ko ang panalo natin. Balik kaya lang. Dapat tatlo ang jewel, cherry, tsaka owl. Wala. Tapos yung pangalawa, wala rin. Blossom, layo, cherry, blossom. Dito na lang tayo sa una, dalawang kwago. 20 lang. Ayan mga chef ko eh. So yan lang mga chef ko eh. Maraming maraming salamat. Sana nagustuhan nyo tong card ko. Ang video ko pala, sorry. Thank you.